Ma'am A! Ma'am A, Ma'am A.
Ano ba problema mo, Mister Tiburcio?
Meron akong, meron akong nasagap na balita. Wala daw pasok.
Eh, iniistorbo mo yung break time ko.
<laughs> Ah, break time? Nag-break na kayo?
Mm, tagal na.
Ah, <laughs> may nabalitaan.
Ano sinasabi mo walang pasok ka ba, Mister Tiburcio? Kagagaling mo lang ng bakasyon.
Oo, walang pasok.
Kaya, oh.
Walang pasok sa January twenty-four, twenty-five, twenty-six.
Aba, Mister Tibi, Tubi, Tiburcio.
Ay, twenty-nine and thirty.
Abay, manahimik ka at bata lang ang nakabreak, hindi pati teacher.
Ah? Ay, <laughs> akala ko pati tayo.
May seminar ka, may inset ka, may training ka.
May inset pala. <laughs> Teacher pala ako.
Ano pinagsasabi mo? Bata lang ang may sem break.
Ah, teacher pala ako. Akala ko kasi estudyante din.
Oo.
Ah, tinitignan.
Estudyante, isip. Pero <laughs> teacher ka.
<laughs> So, confirm na nga. After ng quarter two examination sa January twenty-two and twenty-three, ha, magmi-mid-year break ang mga mga estudyante.
Confirm. Estudyante.
Ah, okay.
Learners.
Ah, ah. Ah, pero balita ko, magbo-Boy Scout daw kami.
Students.
<laughs> Hindi ako sasama sa inset.
Ikaw yon.
Magbo-Boy Scout kami doon sa provincial. Provincial Jamboree.
Mm, hindi kita bibisitahin.
twenty-four hanggang...
Busy ako. May inset.
<laughs> May insit-sitan yon. <laughs> Insit-sitan yon, Ma'am A.
Nakaano na, naka-schedule na.
Naka-schedule na. Monday, ay, Wednesday, insit, sitan. Huwebes, insit, sitan.
Alam mo kung ano yung topic ko, ako yung first sa inset.
<laughs> Anong topic mo? Ano topic mo? Ano yung mamarites mo?
Paano mag pa-sexy?
<laughs> Parang alang maniniwala yata, ah. <laughs> Parang wala yatang maniniwala sa insit-sitan na na yan.
Ang ganda nito, oh.
Ha? Ay, ang ganda.
Mm-mm. Huwag mo nga istorbohin yung break time ko.
Oo, maganda. Break time.
Go, go away. Go away.